So hi guys, with the vlog and part this video guys. So part this video guys. So neta karon sa Tagaluan nga sa akong uyuan. Ngayon ako nakita nga saging nga klase nga saging. Ano guys oh. Lahi nga saging guys. Dili pareha sa uban nga saging nga mag-ana siya. Kilid. Ang uban man gud ni guys is ana na man gud isa, di ba? So kani nga saging lahi ni. So kani nga bunga iyang mga kusong saging i-strip lang na siya guys. Mga bunga nga mga saging. So kani nga kuan guys, saging is saging ni sa unggoy. Karon pa nila na basihan sa kung ayaan o uyuan nga lahi sa nga saging. So grabe ka, first time na ko nakita yung klase nga saging guys ba. Lima na sila kabuk guys. May isa, dua, tulo, upat, lima. Tusulod kang uban no. Ito, dua. So grabe ka unique guys. So salamat video guys. So let's go. Guys oh. Saging sa unggoy na guys. Kasi klase nga bunga. Lahi nga saging, hindi pa rin saging nga murag ana bitaw. Mahigda. So kanina nga saging, lahi lang ni nga saging. Guys, oh. Kani isa din yun.
Balay para makita sa cellphone.
Pa dito. Dua, tulo, upat, lima, unom.
Oo, tas bilang
Ay, unom na sa kabok guys. Punong saging mga so.
Tulo ka bo.
Gagmay pa kayo. Grabe ka next guys oh.
Para di mo anak nimo ipalit. Yung mga anak tigulang naman. Sila papalit CCTV para basag lagi sila.
No, akong mga relatives. Ayaan.
Ayaw lang sa inyong kwarto kay makita
Kuya Joa, Kuya Al, kaya ko si Ito.
kasi mama na ko nagkaluka
So shout out kang Auntie Linda na birthday karon adlaw.
sala, likod, ano.
Muna yung balay nila guys.
Ay, wala sila kay pwede mo na share din sa magsuon. Access ba?
So nice kayo ng saging guys ba? First time na nakita ng saging guys. Saging ni sa unggoy. Karon pa nila nabalaan nga ni karon pa nila nabalaan nga nasa saging ni nanay guys. Kaya lang sa kan. Lahi nga ng saging. So muna to guys. So thank you for watching. Bye bye.
Magna Vlog, laging masaya kahit saan man.